Three, two, one, zero.
Ang...
At uh, nako, ano ba nangyari sa Marina? Nag-resign na daw yung uh, hepe ng Marina.
Oh, bakit?
Eh, sa wakas. <laughs> Buti naman.
<laughs> Ah,
Uh, buti naman. Ito pong si Marina Administrator Fabia ay uh, nag-resign na ayon po sa report ng uh, uh, Senior Deputy Executive Secretary uh, Kumbachero sa Malacanang.
oo. Mm.
Nag-resign na po si uh, Attorney Fabia.
Ayun. Ah.
Eh siguro hindi na niya matiis na yung mga seaman ay nagte-training sa eskwelahan niya.
Na? Sa sarili niya eskwelahan.
Oo.
Tapos siya ang chairman ng uh, admin ng Marina.
At siya ang um, administrator ng Marina.
Oo nga naman.
Kaya ngayon po ay naghahanap na.
Mabuti naman. At uh, hindi na niya natiis yun.
Oo, kaya nga eh, mabuti. Eh, buti na lang at <laughs> kahit paano. Oh, so naghahanap po ng kapalit ni Attorney Fabia dyan sa Marina.
Mm-hmm.
At ang uh, tila ang gusto ng Malacanang ay insider o yung uh, homegrown talent ng uh, Marina who rose from the ranks.
Oo. Ayun, mas mainam.
Mm.
Para kabisado na yan.
Mm, yun.
Eto na ang